Sagittarius, tignan po natin kung ano ang mensahe regarding work, money, and business para sa'yo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay, tignan natin. Energy po, Spirit Guide. Mayroon tayo ditong Knight of Swords. So medyo meron dito pabigla-bigla kayo ng mga decisions. We have Ace of Cups. Ayan. And we have Page of Wands. Maganda yung energy, ano? Pwedeng may mga offers sa inyo dito na talagang igagrab nyo po kasi alam ninyo na makakabuti sa inyo at alam ninyo na mayroon kayong mabe-benefits. May mga new offers para sa inyo dito, Sagittarius. Mm, ang daming blessings akong nakikita dito pagdating sa career, sa business at sa kaperahan mo. Parang tuloy-tuloy siya. Actually, nag-uumapaw nga yung mga blessings sa'yo ngayon eh. Kaya dapat talaga i-grab mo yung opportunity na to na umaapaw yung blessings sa'yo ngayon. Parang wag mo siyang ite-take for granted ha. Tsaka yun din, dapat mag-focus ka din sa sarili mo. So, yung iba sa inyo, kung kinakailangan yung bumili ng mga bagong damit, bilhin nyo po yung sarili ninyo. Kasi kailangan din dito is, ano, okay, presentable kayo. Tsaka yung self-esteem po ninyo. Sa work, we have attraction. Ang dami mong na-attract na ano dito, no? Siguro sobrang grateful nyo ngayon, Sagittarius, sa mga blessings na nare-receive mo. Kaya, ayan, patuloy na dumarating yung mga opportunities para sa'yo. Sabi dito, attraction. Strong attraction binds you and another person together. This connection is both emotional and physical, drawing you closer. So, pwedeng, ayan, sa trabaho, merong nagkakagusto sa inyo. <laughs> Pwede rin, no? Meron din po dito, pwede po na meron dito madami pala, no, sa katrabaho mo, sa coworker mo na gusto kang maging, ano, ka-team, ganyan. So, parang kapag may teamwork dyan sa, sa work ninyo or merong grupo-grupo, parang pinag-aagawan yung iba sa inyo. <laughs> Mm-mm. Tignan natin. So, maganda yung energy na nabibigay mo dito sa trabaho. Tignan natin. Tsaka yun, madami ding nagkakagusto talaga sa'yo. Baka may magyaya sa'yong lumabas na co-worker mo.
Romance. Ayan, may romance nga tayo dito pagdating sa work. So, yung iba po sa inyo, no, Sagittarius, pwedeng sa trabaho nyo na mamimit yung tamang tao para sa inyo. Pero syempre, kung meron man nga dito magyayaya sa inyo, mag-imbestiga muna kayo. Kasi tignan nyo din kung single ba talaga yung tao na yon. Tignan natin ano pa yung mensahe. Tignan natin. Spirit guide, mensahe pa po natin. Okay, Sagittarius, we have Five of Swords. Oh, medyo mag-ingat ka nga talaga dito, ha. Mm-mm. Di ko rin alam kung may nanunukso ba sa inyo dito pagdating sa mga co-workers mo. Kunwari, tinutukso kayo, ganun. Pero alam ng mga co-workers mo na mayroon na ng karelasyon yung tao na yon. So, mag-iingat kayo, ha, kasi baka mamaya mayroon dito, paglaruan lang po kayo. Makita yung kahinaan ninyo. Kaya mag-iingat pa rin kayo at the same time. Kasi may mga co-worker ka pa rin dito na traidor or baka kaya, kaya nga sabi ko sa'yo, di ba maganda yung energy mo. So baka may lumalapit sa'yo dito kasi meron lang silang mabe-benefit sa'yo. Kaya mag-iingat ka rin at the same time. Now, huwag kang basta-basta ma-fall. Check natin pagdating naman sa money, we have trust. Oh, may trust issues kayo dito pagdating sa kaperahan kasi sobra na kayong nagtiwala before eh. Tapos ngayon, ayan, doubts about trust are surfacing, perhaps due to past betrayals or hidden emotions. Pagdating naman po sa kaperahan, spirit guide, kamusta po? Meron tayo ditong choose a new direction. Okay, so pwedeng may nanlinlang na sa'yo dito before, no? May nanloko na sa'yo pagdating sa money. Pwedeng lumalapit ulit sa'yo yung tao na yon. Gusto mo din siguro siyang tulungan, pero nandun kasi na <laughs> wala ka ng tiwala. Ayan o, you are looking for a sign. Siguro pinagpe-pray mo. Dapat mo bang pagkatiwalaan yung tao na yon or hindi na? Hindi na po. Kasi niloko ka na niya once eh. Pwedeng pwede niya yan ulit gawin sa'yo. Pwedeng hindi niya yan ngayon gagawin sa'yo kasi nga kung binalik, kung pinagkatiwalaan mo siya ulit, no? Pero pwedeng sa mga susunod na mga transactions ninyo, ayun, bigla na lang yan. Yung tipong hindi mo inaasahan. Kaya wag na po. Once na niloko na po kayo ng isang tao pagdating sa money, wag niyo na pong pagkatiwalaan ulit. Kasi next, no, hindi na kayo dun sa tao na yun magagalit eh, sa sarili nyo na. Number fifty-two, hindi ko alam kung age nyo ba yan. Tignan natin. Pagdating po sa kaperahan, spirit guide. Okay, ayan, we have three of wands. Mm. Diba? Hindi nyo na rin siguro nakikita yung sarili ninyo na pagkatiwalaan pa yung tao na yon. Sobra-sobra na po yung naibigay nyong tulong sa taong yon or sabihin natin yung napakinabangan niya pagdating sa pera mo. Kaya let go nyo na po. Ayan, hindi mo na rin kasi nakikita yung future mo na <laughs> pagkakatiwalaan mo pa talaga siya or na makakasama mo pa siya sa mga future projects mo. Tignan natin. Tas ito din, pwedeng dahil dito sa taong to, may mga na-delays ka na ano, na napaka-importanteng mga lakad mo.
Baka sinadya niya yan kasi pwedeng may inggit sa'yo na nararamdaman to eh pagdating sa iyong kaperahan. Tignan natin pagdating naman po sa business. Kamusta po sa business, Spirit Guide? Kamusta po ang business ni Sagittarius? We have opportunities. Yan, kaya nga yung iba sa inyo, di ba sabi ko sa inyo, bili kayo ng mga bagong damit, baka kailangan nyo na talaga. Kasi baka may mga importante kayong meeting dito. Yan, meron kayong mga imi-meet na importanteng mga kliyente, or lahat naman ng kliyente nyo importante, no? Pero ayan, pwedeng sabihin natin, may mga big time kayo dito na mga magiging kliyente at need nyo talaga na maging presentable. Kaya wag po kayong manghihinayang din na, na mag-invest sa inyong ayun, kasuotan. New opportunities are coming your way, offering a chance for significant progress in your personal or professional life. Di ba ang ganda? Meron dito may success na paparating para sa inyo. Be positive. Tsaka maging kalmado kayo. Tignan natin ano pa yung mensahe for you, Spirit Guide. Pagdating po sa business ni Sagittarius. We have listened to your intuition. Yan, success na talaga. Diba? Una, you are looking for a sign. Ayan na po. Ibibigay na talaga yan sa'yo ni universe. Sabi dito, within the next few months. Hmm, pwede ngayon kayo mag-uusap, pero mag-ano pa talaga siya, sabihin natin magiging fruitful pa talaga yung pag-uusap ninyo sa mga susunod pa na mga buwan. Pero huwag kang panghinaan ng loob. Ayun, siguro kaya sinasabi dito na um, you are looking for a sign kung dapat mo pa bang ituloy or hindi yung transaction na yun. Ituloy mo po. Kasi kikita ka talaga dyan. Magiging, ano yan, magiging maganda yung effect niyan pagdating sa business mo. Yan, ngayon nga lang kasi siguro medyo nagdududa kayo dito dahil parang feeling mo walang progress, pero may mangyayari po na progress dyan. Siguro nga kasi iba sa inyo mga big deals ito, kaya medyo matagal yung pag-usad. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating sa business. Sa business, we have Ace of Pentacles. You see? May malaking pera, may big amount of money dito na paparating para sa inyo. Kaya do not lose hope. Ayan, ito na po yung sign na hinihingi ninyo kay universe. Ibibigay na yan sa inyo. Tignan natin ano pa yung mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin. Meron tayo ditong wealth. Mayaman ka na, yayaman ka pa lalo, Sagittarius. Sabi dito, keep up the great work. You are moving towards real wealth and prosperity. So may big amount of money, may windfall of money po talaga na paparating para sa'yo ngayon. Claim mo na yung positive energy na to. Isa sa mga pinakamagandang reading yung, ano, yung reading mo ngayon. Ingat po kayo always and more blessings to come.